Tingnan.
Malakas siya.
Makunat, no?
Makunat eh.
Gi. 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 Uy.
Hey!
Uy. Uy.
Hey!
<coughs> Ba? Malaki.
Malaki.
Oh, tingnan mo nga, oh.
Doon siya galing yung butas na yun, yung pala yun.
Ano yung butas dun? Oh, tingnan mo nga.
Oh.
Hanap-hanap lang ng butas. Oh, tingnan mo nga, oh.
Hanap lang tayo dito sa mga ano, mga pilapil.
Hanap-hanap lang tayo ng butas.
Panibagong pagkikiwit na naman namin ni Ayayay. Yun, no? Ah, ito guys, isang <clears throat> palayan. Ayan, makikita nyo po. Ah, paharvest na po yung iba. Tapos yung mga pilapil o yung kanilang sangka ay eh, meron pong konting tubig. Ah, try natin na paghulihan natin ng kiwit ito kung meron pa. You know, halos palay lahat. Yan, time check natin ay alauna ng tanghali. Kahit tanghali na guys, eh, lusong pa rin tayo.
Simot-simot lang tayo. <coughs>
Ano ba yun? Ah, papunta siya ron eh. Ang dami niyang butas oh. Nga.
Gumagalaw banda dun.
Parang doon siya no. Ay, naitutulak ko yata.
Napa mo na.
Parang nakapak ko eh.
Ay, sumama, idol.
Ay, sumama eh.
Malaki?
Katamtaman lang.
Uy.
Ay,
Andun.
nawala na.
Kalkalin mo dun, oh.
Na?
Okay, rekta mo. Ito. Ito, idol, oh.
Hindi, teka. Parang may tagusan dito eh.
Hindi, dito. Tagusan na yan, ah.
Ito oh.
Andyan ba?
Hmm.
Ayan pala, eh. Mabubuhi.
Bubuhi daw eh. Oh.
Hmm, tataba pala yun dito.
Balik natin yung pinag-anuhan ng may-ari.
Matataba yung ano natin dito na huli. Uy. Meron tayo nakita idol. Ano ba yan? Sa loob eh. Yun oh, may nanginginig dyan oh. Ayan.
Daming suso. Ay, kiwit nga.
Ay. Ang laki na rin oh.
Hmm.
Oh.
Oh. Good size, idol.
Lata. Lata.
Oo nga.
Hmm, dito lang po yan.
Ito, napabayaan lang to kaya ano, walang tubig eh.
Sa walang tubig. Yan ang butas sa kabila.
Hmm.
Idol.
Minsan hindi na
Uy. Yan.
mapagkuhanan ng igat talaga to. Isang idol to ah.
Baka yan yun.
Hindi.
Ha?
Hindi siguro. Hmm.
Hmm. <coughs>
Tusok pa.
Dito meron din oh. Tingnan natin oh. Ayun natin yung butas. Wala na talaga.
Palipad muna tayo ng drone mga Bisayang Kap. Tara.
<laughs> No, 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 no.
Ay, ibang galaw dun. Yun oh. Kumikirot.
Ha?
Diyan, diyan. Ano kaya yan? Oh. Oh.
Ano ba yun?
<coughs> Diyan, diyan banda. Hmm? Patay. Palaka siguro yan.
Ha?
Palaka. Tumatalon eh. Yun. Gumagalaw.
Palaka nga.
Ha?
Palaka.
Oh, sabi ko na sa'yo, laki. Yee! You know?
Ih. Laki.
Hmm. You know? Tumatalon sa ano, idol, oh. Pirito malutong.
Hmm. Pritong malutong daw.
Hmm. Ano, na may ano, nang-harvest.
Hmm. Takpan natin uli para
Mabalikan din ulit yan, idol. No? Ganda ng palay, idol. Wala na, isa lang yun.
ganun sana yung igat.
Hmm, sumasayo sa taas.
Yan, may butas dyan, oh. Idol.
Grabe init. Huh. Wala na, wala nang tubig halos rito. Yan pala mga Bisayang Kap, wala nang isda dyan.
Ayan, nakatira na lang dyan, igat.
Ayun o. Wala nang isda yan. Mga igat na.
Igat na lang nakatira. Igat nga, konti na lang, oh.
Mga igat.
Yan, oh, butas pala yun, oh.
Butas oh. Eh. May maliliit pa.
Meron, sinlaking kulangot.
Butas yun ah.
Dyan, dyan, dyan. Naka, pares, meron dyan, di. Try mo, dito. Dito, sabay kami kumapa dyan.
Dito.
Oo, dito. Pares huli. Ito, gilid na to. Baka meron bumalik na naman.
Hinuli na.
Wala nang bumalik.
Wala na.
Uy! Butas, oh. Ang ganda. May agos.
Yung ibaba nito wala na no.
Wala na. Diyan, meron, meron sa ilalim dyan. Ayun, oh. Ayun, oh. Ano, bumubula, idol. Lapitan mo kaya ng ano, idol? Tinidor.
Baka nandito sa may ano, sa loob ng tusang.
Yun, lumabo na tuloy.
Sa gilid.
Parang nasa baba na eh. Yan oh, yan, bumubula na.
Meron no.
Yan, bumubula na. Ano ba yun? Lumitaw na yun. Yan.
Oh, may tapak ako na ano dito.
Yan, meron nang hinukay si ano dyan. Si idol.
Ano ba yung butas na yun?
Nandyan.
Nandito.
Malaki.
Maliit lang.
Pwede na rin yan.
Guys, oh.
Hmm? Ito na lang ang tinira ni ano, idol. Idol natin.
Kahit pa paano, nababawasan natin tong ah, ito kasi guys, to.
Nagtira.
Yan, binubutas ng mga igat yan. Kiwit.
Yan o, butas na naman oh. Eh, nalabo na tubig. Ito di. Ah. Kaya nandyan, nandyan, gumagalaw oh. Ah, patay na yan. Kaya pala may kumukupak. Tigas na yan, idol. Araw ng kamoting ano yan, dutong.
Ay. Hey.
Yi, sabi ko na sa'yo. Ano? Hmm. Oh, nabubuhi.
Buhay.
Hmm? Yun, idol. Tingnan mo yung butas. Silipin mo, baka may tubig.
Butas nga, oh.
Baka nandyan yung amo.
Wala, umalis.
Hindi gumalaw.
Hindi gumalaw.
Ay, magandang butas dyan, oh. Magandang butas.
Yung ano, kalabasa.
Ano, may tanim. Tanim, idol.
Wala mo yung kalabasa.
Tanim sila dito, idol, oh. Ganda ng tanim nila. No? Ano ba to? Pipino?
Kalabasa. Madalang ang igat dito, ha.
Ano?
Yung butas yun, ah.
Ayan, ang ganda ng butas dyan.
No.
Ban banda sa'yo. Dyan, oh. Dyan.
Dito. Ito, kailangan natin hanapin yung mga butas. Ito, butas, oh. Yun, oh. Meron kaya yan? Wala siya, no? Umalis, no?
<coughs> Namili.
Na, namili.
Mamalengke.
Ang ganda ng butas niya, oh. No? Baka lumipat ng ibang ano.
Ibang lugar, no?
Malengke siya, malengke.
Ayun, no? Ayun, no? Ano dito?
May gumalaw. Rekta mo na, nandyan na yan.
Nandito, no?
Gumalaw eh. Sige, di pa natin pinipindot. Gumalaw na.
Dito siya.
Di pa natin pinipindot.
Lumipat nga.
Yun, nandyan na yung ulo niyan.
Na.
Ulo.
Eh, layo pa pala eh.
Pero huli na.
Ay, buntot. Buntot nandito.
Ano siya, nam chismis ba?
Hmm. Hmm?
Nagchichismis siya. Siguro.
Nagpagchismisan, no?
Hmm. Pat ng ano.
Hmm?
Ibang bambutas. Malaki. Tingnan. Tingnan, tingnan. Tingnan. Tingnan.
Malakas siya.
Makunat, no?
Makunat eh.
Gi. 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 Uy.
Hey!
Uy. Uy.
Hey!
<coughs> Ba? Malaki.
Malaki.
Oh, tingnan mo nga, oh.
Doon siya galing yung butas na yun, yung pala yun.
Ano yung butas doon? Oh, tingnan mo nga.
Oh?
Hanap-hanap lang ng butas.
Hmm.
Oh, tingnan mo nga, oh.
Hanap lang tayo dito sa mga ano, mga pilapil.
Hanap-hanap lang tayo ng butas. Tingnan mo nga, laki pa, oh.
Hmm. Laki pa, no?
Hanap lang ng butas.
Oh. Hugas muna, hugas.
Hmm, tingnan mo nga.
Ito, no?
Hmm.
Lalim yata.
Butas ba?
Hindi ko alam. Hindi ko makapa.
Nasa parang nasa flooring lang. Idol.
Kaya nga eh.
Bumula eh.
Bumula, no?
Hmm.
Simento.
Buhay na yun.
Wala. Pero igat yun.
Bumutok na sa taas eh. Bumaba na.
Hmm. Ano muna ako?
Ano, butas. Yun.
Butas, no? Meron kaya to? Ito yung butas niya, guys, oh. Sayang.
Pag kumutog, yan na guys. Yun, meron.
Meron, no?
Meron. Parang bumaba. O tumaas.
Wala.
Ah, pumunta dito.
Ha?
Taas.
Umakyat, no?
Wala, idol.
Wala, nawala. Pero meron pong ano eh.
Gumalaw. Gumalaw siya kanina.
Nawala siya.
Baka nandito sa loob yan, idol.
Nawala oh. Ganda pa naman ang butas niya.
Oh. Hmm, ano ba yan?
Yun.
Bumula. Ay, rekta mo ba?
Hmm?
Bumula. Bumula. Baka nandyan.
Baka bumaba dito no.
Hmm. Ayaw lang kumirot. Try and try.
Yung butas niya eh. Ang layo naman pala ng butas niya. Ah.
Yung nandyan sa harapan mo.
Ay!
Bakit nandyan?
May nakapako eh.
Ha? Bakit nandyan?
Hindi ko alam kung buntot yun oh.
Nandyan.
Nandito.
Ano kaya? Ba?
<laughs>
Bakit hindi gumagalaw?
Ay! Ay!
Oh, oh.
Ay! Ay!
Oh, idol.
Ay!
Oh, video mo muna.
Oh! <laughs>
Oh, oh. Ay, nangangalambot na siya eh.
Mm. Oh.
Pero magaling siya, no?
Magaling ah.
Hindi man kumikirot.
Hindi lang kumikirot.
<coughs> Hanap pa tayo ng butas na mahiwaga dito, idol. Tingnan, tingnan.
Sisi. Sisimutin na natin yan.
Oh, eto, idol. Ay, laki nito.
Ha?
Pag kumutog to, idol. Pag kumutog to.
Saan? Wala namang singawan eh.
Oh.
Tingin nga.
Pag kumutog yan. Meron ba? Wala.
Parang meron. Ito yung ano nyo, tagusan no. Ito. Wala siya. Nawala.
Ano siya? Magaling, idol.
Next.
Ito naman. Wala. Oh, dito ka na. Ito, oh. Yan ang butas, oh. Yan, oh. Pindutin, pindutin.
Butas ba yan?
Tingnan ko kung butas.
Hindi butas yan.
Hindi nga. Yun, oh. Butas yun, oh. Nasa sulok na yan, idol.
Oo.
May kirot to.
Okay.
Oh, wala. May kirot. Uy. Ah. Ah. Mm. Ni.
Uy.
Oh.
Hmm.
Ah.
Mga kabog lang, no?
Mm.
Taas.
Hanap-hanap lang tayo ng butas, idol. Simutin natin sila. Yun oh, ano ba yan? Butas oh. Pag gumalaw, yun na. Ayun na. Mga idol, hindi may pumuntok dito, idol.
Pumutok dito, no?
Tingin. Oh, oh yun, ano ba yun?
Matigas ang lupa.
Ay ano yun oh.
Ha?
Tingnan mo. Ay ano siya dun, butas. Buga.
Butas nga.
Nandyan.
Butas nga.
Ayun oh, butas din oh. Buga. Nandyan. Nandyan. Nandyan yan.
Parang nandyan.
Kumikirot.
Hmm, nandyan, oh.
Kumikirot, idol.
Oh, ito na, lumabas na, oh.
Uy. Lumabas nga.
Oh.
Oh. Kahit nandun ako, idol, pumutok.
Dinig mo, no?
Uy. Madulas, oh. Meron pang gumalaw dyan, oh. Butas na yan. Ah, ito, idol.
Kung may hinala kang butas dito, eh.
Ito.
Wala yun, eh. Lakas magpaputok ng ano ni Trongwang Gia.
Idol, dito meron akong na ano, yan ah, butas na yan. Buga na yan, oh, buga. Buga kanina eh, bumuga. Oo, pindot-pindot mo nga. Uy, okay. Sabi na, idol. Good morning, good morning.
Dito kaya?
Hmm. Oh, huli oh. Hmm.
Parang
Dami niyang ano ah.
daming butas, no?
Pati sa likod mo oh. Sa likod mo.
Ang dami niyang butas.
Pero parang nasa taas, idol. Kumutog siya, no? Kumutog.
Ko alam eh. Nawala yung butas niya.
Hindi ko alam kung bumaba o ano. Wala na, nabakbak na. Ang umangat to. Wala yung butas niya, idol eh.
Ang galing idol. Dito po, meron pa siya palang butas dito.
Na?
Ayan o, butas oh. Nung tinapakan mo yan. Bandang paa mo.
Oh, kaya nga, bumaba eh.
Parang bumaba idol. Hmm?
Yun lang ba yun?
Laki ha.
<laughs> Ang laki ah. Ang laki pala.
Napakalaki pala. Oh?
Oy.
Yan, yan kaya yan di.
Parang iba.
May kumupak eh. Tsaka ito, dito pa oh.
Ha?
Meron pa. Ayan na. Ang kaya yan? O meron pa dito.
Parang iba.
Yan oh. Ayan oh. Ang tinapakan mo, malse no.
Iba siguro yun.
Hmm. Dami niyang butas.
Wala na. Butas guys oh.
Okay, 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 idol. Diskarte na.
Dito kaya banda yan? Wala siya rito.
Diskarte matibay, idol.
Ayun.
Ah, nandyan. Pumutok kasi dyan kanina eh. Ayan na, idol. Yun. Humigop na sabaw, idol.
Hmm?
<coughs> Humigop na sabaw. Oh.
Yun na kaya yun?
Ay, wag mo munang gagalawin itong mal, ano, idol. Baka hindi ito. Kasi may butas pa dito, idol eh.
Nako, yung maliit to eh.
Oh, <laughs> idol. Buhay pa, idol.
Na?
Buti na lang hindi mo ginalaw yung butas.
Maliit.
Hindi yan yun.
Oo. Oh,
Buhay pa. Buti di mo ginalaw, idol. Meron pa kasi butas doon, oh.
Na?
Ayun, oh, ganda ng butas na yun, oh. Oh. Tsaka lang, nasa yung butas.
Hindi ko makita yung butas eh.
Wait mo, wait mo. Huwag mo muna pipindutin, idol. Hindi yun, no? Yun, oh.
Parang hindi yun.
Kalit naman, laki ng butas. Wait mo, idol. Wait, wait. Uy, nandyan, nandyan.
Wala siya oh.
Ayun, oh, lumabo. Oh, uy.
Eh,
Meron ako narinig dun, ah.
may humigop dito oh.
Baka yan yun, idol. Ayun, oh, ayaw tigil ng bula.
Hmm?
Meron akong narinig parang dito ba yun? Uy, uy, meron dito.
Iba nga yun, oh.
Sa taas, sa taas.
Yun. Nawala.